Kung tatanungin mo ang iba-ibang tao, kung ang utang ba ay masama o mabuti, malamang iba-iba rin ang mga sagot na matatanggap mo. May mga taong magsasabi na ang pag-utang ay masama, na ito ay delikado, at ang mga umuutang ay tamad, na naghahanap lamang ng perang hindi pinaghirapan. Meron din naman mga tao na naniniwala na ang utang ay hindi maiiwasan, at ito'y mabuti, dahil natutulungan nito na makasurvive ang umuutang. Dito sa video na ito, tatalakayin natin kung ang pag-utang ba ay masama o mabuti. Ang mabilisan na sagot ay ang utang ay bagay. At katulad ng lahat ng bagay, hindi ito pwedeng maging masama o mabuti. Kagaya ng baril na ginagamit ng mga kriminal para maghasik ng kasamaan, itong parehong baril na ito ay ginagamit din ng pulis para protektahan ang mga tao. Ang utang at ang pera ay katulad din ito. Pwede siyang magdulot ng katakot-takot ng problema, at pwede rin siyang maging solusyon sa napakaraming problema. Kailan ba nagiging masama ang pag-utang? Magbigay tayo ng ilang halimbawa. Marami kang pinagkakautangan. Umaabot ng thirty-five K ang total ng iyong utang. Marami dun, overdue na. Lahat nun ay sinisingil na sa'yo. Pero ten K lang ang sweldo mo, kaya't naisip mo na mangutang ng twenty-five K para lang makabayad. Isa itong halimbawa ng masamang utang. Masyado maliit ang kinikita mo para masabing mababayaran mo ang utang. Kunwari naman, meron nag-alok sa'yo ng second-hand na iPad sa halagang eight K, pero hindi sapat ang iyong ipon. Gusto mong bilhin ang iPad dahil gusto mo maglaro ng games. Hindi mabuting pag-utang ito dahil hindi mo afford, at yung hinahangad mong iPad ay hindi pangangailangan. Sa madaling salita, masama ang utang dahil sa sumusunod na mga rason. Una, kung wala kang paraan kung paano mo ito mababayaran. Ikalawa, kung gagamitin mo ito sa kagustuhan at hindi sa pangangailangan. Ikatlo, kung gagamitin mo ito para magpanggap na may pera kang pambili ng mga mahal na gamit, pero hindi naman. Sa kabilang banda, ang utang ay pwede rin maging mabuti. Ang mga sumusunod na dahilan ay maaaring maging basehan kung bakit ang isang utang ay mabuti. Una, kung ang perang inutang ay gagamitin sa negosyo, at ito ay magbibigay ng karagdagan na kita. Kagaya na lamang, kung ang inutang na pera ay gagamitin na pambili ng laptop, at itong laptop ay kailangan para makakuha ng sideline na kayang magbayad ng halagang inutang. Ikalawa, kung ito'y para sa pangangailangan, katulad ng hindi inaasahan na medical operation.
Ang utang, kung gagamitin ng mabuti, ay may malaking tulong sa buhay natin. Pero dapat itong gamitin ng may matinding pag-iingat. Dahil ang maling paggamit ng utang ay magdudulot ng matinding pagkakabaon na makakapigil sa ating inaasam na kalayaan o financial independence.
Nagustuhan mo ba ang video na ito? Marami pa kaming video na nagbibigay kaalaman tungkol sa pera, trabaho, negosyo, at iba pa. Mag-subscribe lang sa aming channel para updated ka tuwing may bagong video. Mag-like, comment, at share, para mas marami pang makaalam kung paano manalo sa buhay.